Hello mga Lods, ano, isang magandang araw sa inyo, no? So, share ko lang tong experience ko with Insta three sixty X five siguro. So, currently, after ng two update, update naka-experience ako ng issue. So, ito yung isang issue, no? Kung mapapansin nyo, uh, ang default ko lang dito ginagawa is nagbi-video ako. So, ayan, uh, kulay black lang siya, no? Kulay black lang yung file. Ayun, no? Ang dami, no? Isa, dalawa, ano. Ang dami kong black na file na, ano, na error, no? So, try natin burahin. Ayan, hindi ko siya mabura. So, ito ang isang issue na naranasan ko after ng two updates with Insta three sixty X five. Dun sa uh, firmware, ha? Sa firmware na update. So, ayun, nireport ko yung issue. Yung unang-unang issue ko is, nireport ko sa kanila is ganito. Uh, meron akong video na nagpe-playback, no? Na-save, naka, dito siya sa device, nagpe-playback naman siya. Ang problema is hindi mo siya ma um, download, hindi mo ma-export, hindi mo rin ma-edit. Pag kinonect mo siya sa Insta three sixty X, ano, Insta three sixty app sa Android, uh, mapi-play mo siya, no? I think, wait lang. Oo, napi-play ko rin siya. Pero hindi mo siya ma-save, hindi mo ma-export, hindi mo ma-download. So, medyo frustrated ako dun sa, sa part na yun kasi sayang yung ano yun, no? Sayang yung videos na ano na araw na yon. Pandagdag engagement din yan sa page ko, no? So, ayan, ito pa, sample. So, ayun nga, no, ito yung experience ko. So, nireport ko yan kay Insta. Siguro eight days from now, ano, ayan, no, uh, nireport ako sa kanila. Ayan, August twenty-three. So, as per uh, twenty-eight, uh, nagre-reply din naman sila, medyo late lang. So, ayun, siguro dahil sa uh, issue uh, na experience ko, uh, nag-offer si Insta ng gift. No, ayan. So, na-fill up ko na to. So, ayan. So, on process na rin siya with um, FedEx. So, ayan na. On process na yung ano ko, yung small gift compensation ni Insta three sixty, ano. So, abangan nyo kung ano yung marireceive ko na item mula kay Insta, no? So, ayan. So, abangan niyo yung part two. Mga lods, uh, i-upload ko rin dito ulit kung ano yung marireceive ko mula sa kanila. Small gift lang naman daw siya, no? So, ayan yung weight niya. <laughs> Magaan lang. So, hindi natin alam kung anong gaano kagaan eh. zero point five kilograms o one point one pounds. Ang liit lang. one point five, one point one, no? Siguro. Ano siya? Abangan natin kung ano yan. Magaan lang naman siya eh. <laughs> So, abangan niyo ha. So, see you sa my next video, sa aking part two video. Abangan niyo ha. I-upload ko ulit siya.